Stop the optics. Stop the show. Stop the showbiz. Honest to goodness, sincere, good faith investigation led by a person of unimpeachable integrity.
Okay, mga magandang araw po sa inyong lahat and welcome po ulit dito sa ating Yutang Tabunon PH channel, mga kababayan. And nandito naman po tayo para sa ating panibagong reaction video ngayon. Ito, mga kababayan, pag-usapan natin. Attorney Ferdinand Topacio. Oh, sinuplak si PBBM? Bakit kaya? Ito ay pag-usapan natin, mga kababayan. Stay tuned kayo hanggang sa huli, ha? Oh, ito, meron din kayang si PBBM, meron din kayang pinoprotektahang kontratista at mga kongresista? Ito, mga kababayan, pag-usapan natin ito kasi babasahin natin itong statement ni Attorney Ferdinand Topacio dito. Stay tuned kayo hanggang sa huli. I think maiksi lang itong video natin, mga kababayan. Nag-press conference kahapon itong PDP Laban nga, mga kababayan. Ito, nakikita natin ha. At least, ito yung kagandahan na nakikita ko dito sa PDP Laban, mga kababayan. Na ito sa talaga, totoo talaga yung anong tawag nito, yung advokasya nila, mga kababayan, ng good government, anti-corruption. Kasi nga, kahit natalo itong iilang kandidato ng PDP Laban, until now, ganito pa rin ang kanilang sinusulong. Hindi tumahimik. Hindi katulad ng iba, ng ibang grupo, mga kababayan, which I think alam ninyo kung sino tinutukoy natin, pili lang yung hinahabol nila. Nag-iingay lang sila kapag Duterte yung nagsasalita, kapag Duterte yung may statement, nag-iingay lang sila. Di ba? Pero doon sa ibang yung mga issue katulad nitong mga flood control projects, mga corruption, eh tahimik sila. Oh, tahimik sila. Bakit? Well, probably, yung mga taong nangungurakot, mga politikong nangungurakot, sila din yung mga nagfi-finance sa kanilang mga grupo. Oh, well, unfortunately, yan ang nakikita natin, mga kababayan. Kasi ang tatahimik nila ngayon, di ba? Oh, ay, ang pag-iingay nila ngayon, until now, ay sa impeachment pa rin. Impeachment pa rin naman yung topic nila, hindi pa sila naka-move on dyan. Pero ngayon, ang lahat ng tao nakatutok sana dito sa pagpapanagot sa mga nakinabang or kumita dito sa flood control project, yung iba yet yung ibang grupo ay impeachment pa rin. Kaya ito, mga kababayan, pakinggan natin itong sinasabi ni Attorney Ferdinand Topacio. At again nga, sabi ko, itong PDP Laban, patuloy na humahabol dito sa mga dapat managot ng mga nangungurakot sa ating bansa. Ha? Ito, pakinggan natin itong statement Attorney Ferdinand Topacio, mga kababayan. Himayin natin ito, ha. And then comment kayo dyan kung ano masasabi nyo dito. Ito, mga kababayan, pakinggan natin.
Statement.
By the way, paki-like po and share ng videos natin and then paki-subscribe din po sa ating channel. Okay, ito, umpisa natin.
Ang stand po ng PDP regarding the ongoing flood control investigation, so-called, being headed by no less than the President, is that, of course, we welcome any investigation on any government anomaly because good governance and anti-corruption is number one in our platform of government ng PDP. However, such investigation must be an honest to goodness investigation. Dapat sincere. Ang problema mo sa nakikita namin ngayon, parang ang ginagawa lamang ng Pangulo ay for optics.
Yan ang sabi ko, mga kababayan, di ba? Oh, ilang videos na in-upload natin dito sa ating channel. Sabi ko nga ha, saan ka makahanap ng ahensya ng gobyerno na may nakakitang anomalya, pero ang first na action nila ay gumawa ng website na sumbungan? Saan ka makahanap? Oh, kaya sa Malacanang lang. Di ba? Kasi ang nangyari, yun nga, for optics lang, for the show lang. Gumagawa ka ng website para, kunwari, may sumbungan yung mga tao. Eh, bakit pa kailangan ng sumbungan ng website, na website? Eh kung saan, ikaw mismo, alam mo naman na mayroon talagang problema. E di, agad-agad, mag-imbestiga ka na. Saan ka? Imagine niyo, mga kababayan, kung ganito gawin ng DOJ, ha? O, halimbawa, dito sa, I think sinabi ko na ito sa isang video. Halimbawa, dito sa issue na missing sabungeros. O halimbawa, may nagsabi na may mga pulis na involved dito. So, ano ngayon ang gagawin ng DOJ at NAPOLCOM? Papayag kayo na gagawa sila ng website? O sige, bago natin imbestigahan, gawa muna tayo ng website, ha? Gawa muna tayo ng website kung saan yung pamilya ng mga missing sabungeros ay pwedeng magsumbong. Di ba? Di ba nagmumukhang tanga? Kasi nagpa-atras ka. Meron na ngang report na ito, may involvement yung mga pulis dyan. Ganito ang nangyayari. Sabi na nga, nakikita na nga ng taong bayan, ng mga opisyal ng DPWH, ng Malacanang na Maraming parte ng bansa natin ang bumabaha. And yet ngayon, nagsasabi pa, oh, i-report niyo yung may problema sa tingin niyo, may issue sa flood control projects. O bakit pa i-report? Eh, alam na ngang hindi gumagana yung mga flood control projects. Most likely, may issue yan. Hindi sana, instead na imbestiga ka na, kaya nakikita talaga ako, honestly, matagal ko na sinasabi mga kababayan, ha, na kung saan, yan ay for the show lang. Na, paano lang yan? For the ratings. Ika nga. Ito, patuloy natin.
For show. Bakit ko po nasabi ito?
Oh, for show talaga.
Unang-una, okay, imbestigahan natin ang mga contractors. Ngunit, it takes two to tango. And in the case of the so-called floodgate, it takes more than two to tango. More than the contractors, unang-una tignan po natin yung DPWH. Hindi po ba ang DPWH ang gumagawa ng disenyo? Hindi ba yung BAC nila, yung Bids and Awards Committee, ang nag-approve ng mga bids? Hindi po ba DPWH ang nagde-determine kung completed yung project according to specifications? Why look at only the contractors? And why look only at specific contractors? Hindi ba 15 yung binigay na listahan ni Pangulong Marcos? And there are reports, I'm not saying these reports are true, that some of those contractors have links to members of Congress, not only members of Congress, but the leadership of the House of Representatives. Bakit hindi tinitignan yung anggulong yon? Bakit hindi inimbestigahan yung district engineers ng DPWH? Alam naman po natin, wag na tayong maglokohan. Ang pumipili ng district engineer ay yung mga district representatives. Di ba? Bakit walang iniimbestigahang DPWH official? Bakit walang sinususpending DPWH official? Eh yan ay under ng Executive Department, under ni Pangulong Marcos. Bakit hindi tinitignan yung may mga sinasabing links sa mga miyembro ng House? Dahil ba ang anak ni Pangulong Marcos ay miyembro ng House? Dahil ba ang pinsan niya, the Speaker, is the leader of the House? So,
No, ito, pause muna natin yung mga kababayan. Yun nga, bakit natin natanong? O, balikan natin yung tanong natin mga kababayan. Meron din nga bang pinoprotektahan si PBBM na mga kontratista at kongresista? Oh, kasi dahil dito mga kababayan. Kasi kung iniimbestigahan niya ng mabuti, kung totoo, kung sincere yung investigasyon mga kababayan, lahat ng anggulo matitignan. At ito na nga oh, di ba? Si PBBM na mismo nagsabi sa kanyang SONA ang nagpapakita sa anggulong ito. Di ba? Kunwari sincere siya. Kasi nga mga kababayan, ito unfortunately, ito yung opinion ko, ito yung nakikita ko mga kababayan.
Yang pagkokolekta ng mga sumbong patungkol sa mga issue sa mga flood control projects, ginagawa yung paraan para ilihis yung tunay na issue dito. Para kung sino yung mga, kung ano yung mga magsumbong, ano yung mga proyekto at kumpanyang naisumbong, kung alin dyan ang walang koneksyon sa mga kongresista, ha? Yan yung uunahin. At yung mga may koneksyon sa mga kongresista, lalong-lalo na kaalyado, yan ay hindi tatanggapin. O, kasi no choice sila kapag talagang maimbestigahan niya ng tunay, no choice sila, doon talaga yan mapupunta sa mga kongresista. At ito na nga, bakit? Sino bang nandyan? Sino bang leader dyan? Ah, pinsan ni PBBM, di ba? Kaya nakikita ko, mga kababayan, balikan natin yung tanong natin. May pinoprotektahan nga bang kongresista at kontratista? Well, most likely. Ako, masasabi ko, meron. Ha? Well, comment kayo dyan kung anong masasabi niyo, mga kababayan. Kasi may kongresistang kontratista din. Di ba? So, kung pinoprotektahan mo yan sila, pinoprotektahan mo rin yung kumpanya nila. Meron ding mga kongresista na may contact na mga kontratista. Oh, so, most likely, during kampanya, hindi lang natin alam, posibleng ito mga kongresistang ito na may contact na mga kontratista ay nakapagbigay ng tulong sa kampanya ni PBBM. Kaya, ako honestly nakikita ko, nililihis ito sa tunay na isyu, sa tunay na direksyon, para itong mga taong to, mga kongresistang ito, ay hindi mapanagot. At sino papanagutin? Yung mga kontratistang maliliit at yung walang contact na mga kongresista. Kasi mga kababayan, alam ng lahat na halimbawa si Martin Romualdez, alam ng taong bayan may construction company yan. May media company pa nga, di ba? May real estate company pa. O, di ba? So, huwag niyo sabihin sa akin dito na yang si Martin Romualdez ay hindi nakakuha ng kontrata sa gobyerno. Huwag niyo sabihin sa akin dito na hindi yan nakasali ng bidding or kung nakasali man, natalo. Huwag niyo sabihin sa akin dito na yung kumpanya ni Martin Romualdez at ni Zaldy Co, halimbawa, ay hindi nakasali sa mga bidding or walang alam sa mga bidding schedules.
Or ng mga nangyayaring biddings? So, naglulukuhan tayo kapag ganyan, di ba? So ito mga kababayan, klaro-klaro, ako honestly ha, itong kunwaring pagpapanagot ni PBBM, mukhang wala ito patutunguhan mga kababayan. Ah, di ba? Yun nga, si Magalong na nag-offer mga kababayan, di ba, ng tulong, hindi pa tinanggap. Si Magalong na nagpa-schedule ng meeting, hindi rin pinansin. Di ba? So anong klaseng presidente yan? Ito, patuloy muna natin.
Ito po yung mga magtataka kayo. Number two, yung offer ni Mayor Benji Magalong, kasama lang natin nung Sabado, to investigate.
Oh, ito na nga mga kababayan.
Nag-o-offer yung tao. Bakit ni-reject? Natatakot ba sila na hindi kayang kontrolin si Mayor Magalong?
Oh, ito na nga sabi ko.
Sapagkat nung Board of Inquiry ng PNP on the Mamasapano Massacre, yan po makikita ninyo ang role niya. If you watch my movie Mamasapano sa Netflix, it's still showing. May libreng plugging na rin, pasensya na kayo. Pinakiusapan po si Mayor Magalong na wag nang idawit ang pangalan ni Pangulong Aquino doon sa primarily responsible sa Mamasapano, but nonetheless at the risk of his career, he was on the inside track sa Chief PNP, sinabi pa rin niya, it cost him the chiefship of the PNP. At doon lumabas yung kanyang famous saying na sometimes you have to choose between career and conscience. When you retire, your career is over, but your conscience stays with you for the rest of your life. Takot ba sila that Mayor Magalong will call it as he sees it? Gusto ba nila ang nag-iimbestiga? Congress, eh sila mismo eh. Hindi po pwede. Kaya tama yung mga calls for an independent third party na mag-imbestiga. Ngunit mukhang hindi sincere. Kaya po kami sa PDP, nananawagan po kami kay Pangulong Marcos, reconsider Mayor Benji Magalong. Siya po, sa kanya may tiwala ang mga tao sapagkat alam na wala siyang ibang agenda rito. Instead of shooting the messenger, at tutuligsain nila si Mayor Magalong. Sasabihin nila, ikaw ang magsumiti ng ebidensya. Bigyan nyo ng power si Mayor Magalong to gather evidence. Yes. Create by executive order a board of inquiry. Give it powers para to get to the bottom of this. Eh, ang interpretation ni President Marcos to get to the bottom of this, eh, nagpakuha ng mga divers daw to get to the bottom of it. Eh, sinabi, manipis, etc. Hindi naman kinuha ng litrato, wala namang ginawa. Then, ililihis nila. Pipili siya ng mga kontraktor. Nasa tingin namin, eh, yun ang walang link sa mga nasa house. Yung mga contractors na sinasabi na may link doon sa mga, alam naman natin yan, eh, open secret naman yan. Bakit hindi tinuturo? Ba't hindi pinagpapaliwanag? Yun po ang problema namin. So, we in the Partido Demokratiko Pilipino are calling, number one, stop the optics. Stop the show. Stop the showbiz.
Honest to goodness, sincere, good faith investigation led by a person of unimpeachable integrity. Si Mayor Magalong yan, bigyan nyo ng mga members yung kanyang komisyon na talagang wala rin na agenda, mga retired justices perhaps. Yun ang maganda.
Huwag yung nabibili.
Oh, yung hindi kayang, oo.
Mga ex na nabibili.
Yan. Yun ang tignan natin. Kilala naman po natin kung sinong may integrity, sinong may probity, sinong wala.
Carpio.
Yung may tiwala ang tao.
Carpio, yung una, yung uno.
And number three, let the hammer fall where it may. Huwag tayong mag-single out ng kung sinong contractor. Lahat po, imbestigahan natin. Number four, yung mga under po sa executive, yung mga DPWH personnel, eh, isuspend muna and then kung guilty sibakin, mag-lifestyle check, madali naman po yan eh. The buck stops with the president, mga tao niya yan, mga executive officers niya. He's the chief executive. He should be responsible for them and he should discipline them kung talagang sincero siya. Napakadali po. The powers of the presidency are vast. Kung talagang gustong malaman ang katotohanan dito, kayang-kaya ni Pangulong Marcos. All we need is a strong leader. Salamat po.
Okay, salamat mga kababayan, no, di ba? O ito, bago natin tapusin mga kababayan, ito na nga, klarong-klaro, pinag-usapan na natin si Mayor Magalong. Kasi, ang response ng Malacanang, lalong-lalo na kay ni PBBM at Claire Castro mga kababayan, mukhang malayo doon sa tugon ni PBBM sa SONA mga kababayan. Na, kasi nga naglakas ng loob si Mayor Magalong dahil nga na may statement si PBBM sa SONA. Pero yun nga, reply nila kay Mayor Magalong eh ang layo, ang layo. Nililihis. Ito, agree ako dito sa mga sinasabi ni Ferdinand Topacio mga kababayan. Na kung talaga sincere sila, di lahat, hindi, wag na i-single out yung 15 contractors. Lahat ng contractors, papanagutin, imbestigahan. Di ba? O, ngayon, sino lang sa 15 contractors, sino lang yung makikita nating may link na dyan sa Congress? Eh, si Zaldy Co lang. O, di ba? Yung SunWest niya at yung sa kapatid niya, o, Zaldy Co. O. Well, alam natin si Zaldy Co. Noong February pa, fall guy na ito. Oh, parang natanggap na ni Zaldy Co na fall guy siya. Anyway, marami na naman siya nakuhang proyekto sa gobyerno. Okay lang maging fall guy. Pero, under the table niya, nakikita natin na mayroong agreement yan na ikaw, magiging fall guy ka, pero eventually, ang ending niyan, wala ka pa rin kaso. Oh, well, ang dami nang nangyari dyan mga kababayan, di ba? Hindi naman, magkaibigan naman yan si Martin Romualdez Zaldy Co, so magbubolahan pa ba tayo dito, di ba? So yan, klarong-klaro yan ang direksyon na yun. So kaya, oh, third party or si Mayor Magalong bigyan ng kapangyarihan mga kababayan. Oh, kung talagang sincere ang Pangulo. Problema, hindi nga eh.
For optics nga lang, for sure, for show. Okay? So, comment nyo dyan, mga kababayan, kung anong masasabi nyo dito sa mga banat ni Atty. Ferdinand Topacio dito kay PBBM. Ang lumalabas dito sa kanyang statement, mga kababayan, nakikita ko ayun, indirectly yung sinabi niya, ikaw weak leader talaga. Kasi, alam mo na ngang may anomalya, until now, mag-iisang buwan na pagkatapos ng SONA mo, until now, wala pa rin naparusahan. O, di ba? Until now, at least ha, wala pa rin na-identify na kahit ni isa na either membro ng DPWH or kahit na anong construction company or contractors, until now wala pa rin naparusahan. Okay, di ba? So, yet, ikaw yung leader ng bansa, ang laki ng confidential intelligence funds mo. Well, anyway, again, comment nyo dyan, mga kababayan, kung ano masasabi nyo dito. So dito na po muna tayo, paki-like po and share ng videos natin, then paki-subscribe din po sa ating channel. Okay, maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw sa inyo.